Vlog doon.
Shout out ka.
<laughs>
Yan o. Shout out.
Shout out, shout out daw kay Kuya Ernit. Tatamad-tamad.
Shout out kay Ini. Ang mahusay manimilya. Manimilya sa Kapanan. Alam mo yung Kapanan?
Saan po?
Kapanan?
Sa saan?
Ah, akala ko hindi mo alam.
Aba.
<laughs> Kapanan. Eh, Andero.
Oo, sa kawan, sa bangan.
Ah.
Di nabarkada mo din po sila ko na.
Sino?
Kapitan Al.
Ay, una sa amin yan.
Una po.
O, sa una isang taon. Pero nanglilipsok din yan dati. Lipsukan. Ang magaling maglipsok si Inay.
Magaling magsara.
Oo, magaling mag ano yan. Manima.
Doon po naman sa may amin ay pag masipag kayo, hindi ka lang mawawala ng ulam doon sa may banda doon.
Bihira, wala na paputok doon eh, ano.
Oo.
Marami pang hipon na ako kukuha.
Oo, marami rin pa pala.
Eh, yung mga sa bingwit, wala na. Meron pa.
Iwas?
Oo.
Marami.
Marami dahil wala putok, ayan eh.
Oo. Si ko nang namimiwas po kahapon. Yung kapatid ko.
Sino?
Ay, huli.
Ah. Ano mga nahuli? Dayang dam.
Oo, mga lipain.
Oh?
Buong, ganyan.
Malalaki.
Oo, malaki nga po yung...
Basta malaki pain.
Oo. Hindi, kahit mga ganito lang po. Parang tataka nga ako.
Hipon, hipon ng pain.
Oo, pag namimiwas ako, yung ako hindi makadali. Pag wala pong pasok dito.
Ano kaya itong pinost ni Master?
Ba't dati po yung namimiwas ka din? Nakapamiwas ka po dati din?
Oo. Hanggang Balubo. Sabangan. I-off mo na. I-off mo na.
Ha?
Paki-off.
Ito po ah?
Oo, i-off mo na.